Basang-basa na ang papel ng China sa mga bagay na dapat nilang i-inform na hindi nila ini-inform o mga bagay na kung meron man na hindi nila dapat sinasabi pero sinasabi nila. Grabe ang information warfare talaga na wini-wage ng China. At dahil ganun ang katapat din natin, no? Hindi lang yung pambubuli nila sa West Philippine Sea, hindi yung klaro at napaka-dubious na papel dito sa mga POGOs, hindi lang yung questionableng majority interest sa ating national grid. Dahil ganito rin ang information warfare at influence operations na wini-wage nila. Lalong dapat nating pagpursigihan to get at the truth and to uncover what is just smoke and mirrors sa kanilang ginagawa. So kung meron talaga silang recording at kung meron talaga silang transcript, they should at the least make it available to the government, to the executive. Dahil seryosong claim na naman nila iyan ng isang, ano po yun, yung agreement, what did they call it? New model, yung sinasabi, yung pinangangalandakan na naman nilang new model dyan sa West Philippine Sea. The last I heard, the only model is under the UNCLOS. The last I heard, the only model is yung pagkapanalo natin sa Hague Tribunal. And the latest I heard, ang pinakabagong bahagi ng solo at totoong model ay yung kapapasa lang namin na Maritime Zones Act. So that's a serious claim on their part. Pinakabago na naman nilang kiniklaim sa ating karagatan, sa ating teritoryo, sa ating exclusive economic zone. At I cannot speak for the AFP WESCOM, pero yung Department of National Defense, si Secretary Teodoro has already warned us also na baka pinaghahati-hati tayo ng China para i-divert yung atensyon nating lahat sa mga violent, aggressive at saka dangerous moves nila laban sa iba't ibang vessels at mamamayan nating mga Pilipino sa karagatan. Hindi pa man nagsalita yung AFP WESCOM, nagsalita na nga yung DND at si Presidente mismo has been speaking about these various actuations of China, whether sa West Philippine Sea or sa embahada nila dito sa Pilipinas. So, kung may kiniklaim silang ganoon, patunayan nila. And then, of course, that would become material sa inaabangan ko pang investigasyon ng resolution ko on the gentleman's agreement or agreements, kung mas marami man yun na kiniklaim ng China. Na i-refer na rin po iyon sa Committee on Foreign Relations and inaabangan ko na lang hanggat maaga sana yung pagdinig doon.